Ayun, good morning mga kaurag. Ito na naman ang inyong lingkod. <laughs> Ano naman mga kaurag, yung mga naliligaw sa aking channel. Makiki ano naman po, kikiusap naman po. <laughs> Kaya ito yung lingkod. Uragon po, Uragon. Kung tawagin tayo kaurag sa mga bago dyan. Liligaw sa aking channel. Kaurag po ito. Dito tayo sa lugar ng Airdrie, Canada. Ang ganda mga kaurag. Ang view pa lang, di ba? View pa lang, ang ganda na oh. Ayan oh, kita niyo yung view. Dito lang yan sa may Airdrie, Canada, sa may Lanark mga kaurag. Ayan. Ang ganda, pati paligid, ang ganda mga kaurag. At panahon, ang ganda ng panahon. Ayan, kaya tayo gusto natin lagi nagwo-walk dito sa lugar na to. Talagang napakaganda rito mga kaurag. Sa ganitong oras mga kaurag, pasado alas 10 na, walang gaanong nagwo-walk dito. Kasi ang mga tao dito sa Canada, nasa trabaho yan. Yung mga iba naman, mga panggabi, mga tulog yan. Kaya walang gaano, wala kang makikita rito sa park na to na naglalakad. Pero na lang pag Sabado o Linggo, mga kaurag, marami dyan. Pero ngayon eh, hindi gaano ano. Pero mga maglalakad-lakad dyan, mga senior yan mga kaurag. May bantay, mga nagwo-walk. Tayo naman eh, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ganda ng lugar ng Canada. Yan. Ang ganda, di ba? Talagang nakaka ano siya, pabighani. Upo tayo dito mga kaurag. Ayan, upuan dito eh. Ayan, oh. Diba, ang ganda. Tapos,
Wait a minute. Who are you?
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
pakita ko sa inyo yung lugar na yun. Napakaganda mga kaurag oh. Talaga naman, ang sarap tingnan. Oh, tapos ang langit, ang ganda ng langit. Talagang walang banayad na pag-ulan. Ayan oh. Oh. Di ba? Tapos ang paligid mo ganito, talagang ano ka, Refresh ka, mga kaurag, at talagang so, tinatamad-tamad ka dun sa bahay na ayaw mo lumabas kasi medyo yung hangin ay ano, medyo ano, malamig. Pero pag nasa labas ka na at nasikatan ka na ng araw, wala na yan, mga kaurag. Hindi na yan. Tapos itong puno na ito, mga kaurag, oh, maglalabasan na yan. Maraming puno na may mga bulaklak. Ayan. Yan, oh. Diba? Ayan, oh. Ang ganda ng puno. Parang lalagas na kanyang bulaklak. Kasi nga yung ano, yung nahuhulog na, oh, yung mga petals niya. Mahangin na. Ayan, ganda. Lalabas na yan, mga kaurag. Unti-unti na lang yan. Si spring na, oh, lalabasan na yung mga puno na namumulaklak. Ayan. Ayan, oh. Natatawa lang ako sa Pilipinas. Marami, marami, marami trending sa Pilipinas. Marami nagpa-viral. Gaya ni Diwata, ni Wamo, sila Rosmar, sino-sino pa. Tapos mayroon pa mayor ng Norte na yung mayor, di ba? Kilala yung mga kaurag. Oh, viral na viral sila ngayon. Eh, tataka ako bakit sila nagba-viral. Tayo hindi nagba-viral. <laughs> Hindi natin alam kung bakit. <laughs> Ano ba ang dapat natin i-viral? Di ba? <laughs> Wala siguro. Sana all nagba-viral. Pero wag naman yung sa kalokohan yung nagba-viral. <laughs> Lakad-lakad tayo dito, mga kaurag. Samahan lang ako. At pang-upload lang natin sa video natin. Yan, ganyan. Yun nga pala, mga kaurag, muntik na natin makatagpo si Rob TV na Philcam. Bumisita siya dito sa Calgary. Kaso hindi natin siya na-meet. Meet sana kami kaso hindi kami nagkatagpo. Ayan. Kaya alanganin na yung oras niya. Kaya next time, makakatagpo rin tayo ng mga vlogger na mga sikat, di ba? Okay? Ayan. Next time, ay makakatagpo rin tayo ng mga vlogger na sikat at makakapagpa-picture din tayo. <laughs> Kaya marami ng vlogger dito sa Calgary na hindi pa rin dati natin gaano nakikita. Kaya next time, sana makita rin natin sila at makilala. Diba? Ayun, oh. Talagang nakakatuwa. Ano ang paligid. Nakakaurag.
Naka ano sa pakiramdam. Nagbuka ako ng ganito. Sana lagi ko araw-araw ko na magawa ito. Para pawisan man lang tayo. Ayun mga kaurag. Yan. Isang pasilip ulit mga kaurag. Pasilip ko ulit sa inyo ang paligid. Yan. Yan ang ganda ng paligid mga kaurag. Yan. Maraming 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 salamat. Pagsama. Yan. Silip ko sa inyo yung yan, lake. Man-made yan mga kaurag. At itong isang ibon na ito napakaganda oh. Oh. Ang ganda ng kanyang kulay oh. Oh. Ang ganda. Okay mga kaurag, maraming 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 salamat. Diyos mabalo sa indo boss.